So ayan mga master, mag-upgrade tayo ng charging dito sa Raider 150 na carb. Okay, so meron siyang dala-dala na full wave na stator. Okay, so sir, galing pa ng Naic. Okay. Tapos, aside dito sa stator na full wave, meron din siyang dala-dala na regulator.
Paano nga ba ang tamang pagka-convert from half wave to full wave? Isasama rin natin ang wire color coding ng regulator na Lihua at pagtutugmain ito sa stock harness ng regulator ng Raider 150 carb. Malalaman mo rin dito kung hindi na normal ang charging ng motor dahil may dala-dalang stator si Idol at naka full wave na nga ito. Sa mga gustong matuto sa actual kung paano magka-convert ng coil ng stator from half wave to full wave.
Puntahan nyo na lang sa aking YouTube channel, LightMoto. Marami tayong tutorial dyan mga master, kahit anong motor, kung paano mag-convert from half wave to full wave na stator. Madali lang naman mga master kung paano mag full wave ng stator. So ang dahilan dito mga master kaya natin ipa full wave kasi nag-add kasi si Pops ng mini driving light. So simula nung nagdagdag siya nito, nagpa-install siya ng ilaw, hindi na kinakaya ng battery ng motor, laging nalolobat. So kaya ngayon, ang gagawin natin dito para masuplayan yung mga load ng motor, i-upgrade natin yung charging. Okay, so kung paano gawin mga master, panoorin ito. So bago natin umpisahan yung pagka-convert ng kanyang charging mga master, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung pinagkaiba ng half wave at full wave. Okay, so dito sa kanyang battery, dito ko ipapakita sa inyo kung ilan yung nilalabas na voltahe para sa half wave. Okay, so dahil hindi pa natin to nakaka-convert, papaandarin natin yung motor, tapos ayan. So papaandarin natin yung motor, susukatan natin ng voltahe yung battery kung ilan nga ba ang nilalabas ng half wave. So dito sa ating multimeter, ilagay natin sa DC. Okay. So ayan mga master. Tapos madali lang naman mag-test or mag-testing kung ilan yung voltahe ng battery nyo. Naka-DC yung ating multimeter, tapos yung negative probe ng ating multimeter sa negative ng battery, ayan. Tapos yung positive probe, yung red ng ating multimeter sa positive ng battery, tusok natin yan. Dito natin makikita yung output voltage ng ating charging system. So nasa 13.4 kapag naka-idle. So subukan natin i-rev kung hanggang saan aabot itong voltahe.
Overcharging. So yung mga lodi, oh, naka-idle siya ng 14. Ayan, idle pa lang yan. Pero naka half wave to ah. Dapat hindi to ganito. Pero pag nirev natin mga master, ayan, papalo na siya ng 15. 16 pa nga oh. So dito mga master, may problema yung kanyang regulator. Kita nyo naman sa kanyang battery. Dito nyo mapapansin na nag-overcharge na talaga kasi lumulobo na kanyang battery mga master. So ayan. So yun yung senyales kapag nag-overcharge yung ating regulator. So ang gagawin natin dito, papalitan natin ng regulator na full wave. Tapos, sir, palitin na to. Ayan. So palitin na tong battery niya. And then magka-convert na tayo. So dapat mga master, yung output ng half wave ay nasa 13.8, 13.6 lamang. So dito, nakita nyo naman na yung kanyang output ay nasa 17 or 16. Pumapalo ata ng 17 ano kanina. So ang gagawin natin dito mga master, babaklasin natin yung kaha tapos magka-convert na tayo. Alright.
Sa ilalim ng tangke, matatagpuan ang stock regulator ng Raider 150 carb. Dito naman sa kaliwa, matatagpuan ang connection galing stator papuntang stock regulator. Galing connection ng stator papuntang regulator. Isang wire nga lang ang pagtutuunan nyo ng pansin. Ang kulay nito, yellow na may lining na white. Para hindi na kayo mahirapan, sa socket ng regulator niyo ito titingnan. Pagkatapos, paghihiwalay nyo itong dalawa. At ito ang ating susunod na gagawin.
Ang susunod natin gagawin, aalamin natin dito yung connection ng dalawang wire na to dito sa wire ng socket na to. Ayan.
Ang wire na tinuturo ko, ang kulay niyan, yellow na may lining na white. Galing stator ng Raider 150 carb, dumaan dito sa socket kung saan ito ang tinuturo ko. Pagkatapos, nakakonect yan sa stock regulator. Ito nga yung wire na hawak-hawak natin. Dito sa hawak-hawak nating wire, dalawa ito pero magkakaparehas ng kulay. Yellow na may lining na white. Sa dalawang wire na yan, aalamin nyo kung saan ang koneksyon papuntang stator. Ganon din ang koneksyon papuntang headlight at taillight. Para sa akin, ginagamitan ko nga ito ng multimeter.
Ayan. So gamit ang multimeter, naka continuity tayo mga master. So either sa negative probe, positive probe, itutusok natin dito sa socket na to. So ang gagamitin natin, itong negative probe. Tusok natin dito sa yellow na may lining na white.
Ayan. So kung natusok nyo na mga lodi, yung positive probe, hanapin natin yung connection nito dito sa dalawang wire na to. Kapag nagkaroon ng reading yung ating multimeter, ibig sabihin yun yung wire na yun. Ayan. So ito, ibig sabihin, ito yung wire na konektado dito mga master. Ito, itong wire na to. Ayan. Ngayon, kung na-determine na natin, ito yung wire na to, na itong wire na to, ito yung connection dito. Tapos yung isang wire, ito yung papuntang taillight at headlight. So yung wire na to, ilalagay natin sa susian doon sa kulay orange na wire. Okay? So ang gagawin natin, i-wiring natin itong kanyang regulator. Dito sa regulator, hanapin niyo yung red at black. Red at black, ang gagawin niyo dito, pagsamahin. Ayan. So yung red at black na wire na galing regulator na Lihua, nakakonect yan sa red wire ng stock na regulator ng Raider. Ayan. So dito naman tayo sa green wire ng regulator na Lihua. So saan nga ba ito ikakabit? So yung green wire ng regulator ng Lihua, i-connect natin yan dito sa black na may white na stripe na wire dito sa stock na regulator. Sa socket, sa dating linya. Ayan. Okay. Tapos yung yellow wire ng Lihua, i-connect natin yan dito sa yellow wire kung saan connected itong yellow na may lining na white dito sa socket na to. Ayan. So yung yellow wire ito mga master, connected yan dito sa socket na yellow wire din papuntang stator. Okay? Papuntang stator yan. So yan yung ating gagamitin. Hindi yung isa mga master. Ayan. So ito yon. Kukunik natin yan dyan. Okay, so isa na lang. So itong white wire na to ng Lihua regulator, i-connect naman natin yan sa red na may lining na white na wire sa stock ng Raider 150 na regulator. Okay, na linya. Ayan. Okay, so ang gagawin natin ito mga master, hinangin natin. Tapos yung yellow na may lining na white na wire nung pinaghiwalay natin. Tapos yung isa ng mga master, yung naiiwan, i-connect natin to sa orange na wire dito sa harness. So dito mga master, may makikita ko yung orange dito. Ayan.
Dito, ayan o. Ito orange. Dito niyo lang itatap yan. So magbabala tayo dito para hindi na tayo magpapagapang pa ng wire na mahaba. So dito mga lodi, ito yung orange wire. Dito lang natin yan itatap. So again mga lodi, lahat ng ating connection dito is nakahinang, ano? Okay. So ang susunod natin gagawin, tutuklapin na natin tong kanyang crankcase sa left side para ma-drain natin yung langis at mabaklas na natin yung kanyang stator, mapalitan. Ayan. So after natin makabit yung crankcase, sasalpak na natin itong dalawang socket na to dito sa original. Yan. Dito. So plug and play lang naman siya mga lodi. So kung paano mag full wave ng stator ng Raider 150 carb, marami tayong tutorial dyan mga paps sa ating YouTube. Paki-search na lang title, paano mag full wave ng Raider 150 carb ng stator tsaka regulator. So salpak lang natin to, yung kanyang connection ng pulser at dating linya ng regulator. So dito, ayusin na natin yung kanyang mga wirings. Lagyan natin ng electrical tape. So yun na nga mga master, nakabit na natin yung kanyang stator sa gilid, ano? Yung bagong stator na full wave. Tapos nakabit na rin natin yung regulator. Eto mga master. So mamaya natin yan ayusin kapag na-testing na natin. Tapos napalitan na rin natin yung lumang langis. And then ito yung susunod natin gagawin. Papalitan natin yung kanyang lumang battery. Kasi nga kung mapapansin nyo, lumulobo na. Kung napapansin nyo is lobo na talaga siya. Ayun o.
Maumbok yung ditong gilid. So sign na nag-overcharge yung ating regulator. Nakabit naman natin lahat. Yan, paandarin na natin. Okay, so kanina may reading siya na 17, 14 naka-idle pa lang, naka-idle 13. Pero pag binibirit mo, pumapalo siya ng 16 to 17 volts. So ngayon, tetestingin natin siya. Okay, so ilagay natin sa DC. So dapat idle nito 14 lang. Okay. So positive probe ng ating multimeter sa positive ng battery, negative probe ng ating multimeter sa negative ng battery. Ayun, no. Idle 14.7. Susubukan natin i-rev mga master. Nung kanina, nire-rev natin, pumapalo siya ng 15. Ano, lagpas ng 15, 16, 17 volts. Ngayon, subukan natin. Ayun, no. Solid. 14.7 lang. Basa ba? Kita ba mga master? Yan. Yan. Okay, so ibig sabihin, walang problema yung ating conversion. Okay. So yan mga lodi, kung paano mag-convert ng half wave na regulator papuntang full wave at kung paano mag-install ng full wave na stator dito sa Raider 150. Alright.